Hi guys! For today's video ay isa na namang makabuluhang video ang ibabahagi ko sa inyo ngayon, lalong-lalo na doon sa may mga problema sa dugo katulad ng anemia. Alam nyo ba na ang bunga ng alugbati ay mas mataas ang iron kaysa kanyang dahon? At yan ngayon ang ibabahagi ko sa inyo para po makatulong.
Mabilis patubuin ang halamang alugbati at kapag ito'y umabot na sa kanyang maturity ay nagkakaroon na ito ng bunga.
Ganyan po yung itsura niya. Kailangan hinog lang po yung kukunin natin. At ito na nga po guys yung ating napitas na uh, bunga ng alugbate. Ngayon po ay ipoproseso na po natin kung paano po natin makuha yung kanyang health benefits.
At syempre guys, kailangan natin siyang hugasan. So ang ginagawa ko kapag mga ganitong gulay ay nilalagyan ko muna siya ng asin. Ito yung ginagamit kong panghugas. And then lalagyan na natin siya ng tubig. Babad muna natin ng mga isang minuto. Pagkatapos niyan, pag nababad na natin siya ng isang minuto, ay pwede na po natin siya hugasan. Napakadali lang ng proseso nito guys. Itong ating bunga ng alugbati ay ilalagay na natin dito sa ating baso. Then lalagyan lang po natin siya ng mainit na tubig. Ibabad po muna natin siya hanggang sa mag-iba na po yung kanyang kulay. Napakaganda po ng alugbati dahil meron din po itong calming effect na nakakapagpababa ng stress level. At meron din po itong antioxidant na tumutulong para mag-repair ng ating cells sa katawan.
So habang mainit pa po siya ay pwede po natin itong halukayin ng halukayin para po lumabas po yung kanyang katas. Ayan, nagiging pula na siya oh. Palalamigin lang natin siya ng konti saka po natin siya inumin. Ito na po yung kanyang kulay guys. Napakaganda po nito sa dugo. Mayaman po ito sa iron na maganda po sa dugo. Lalong-lalo na po doon sa mga nakaka-encounter na ng pagkahilo dahil sobrang baba ng dugo, ay napakainam po nitong inumin para po kaagad bumalik yung inyong normal na dugo. Ang amoy niyo po guys ay parang nilagang dahon. Alam niyo po yung nagugulay tayo ng dahon ng alugbati ay ganun po yung kanyang amoy. Kapag medyo kaya na po natin inumin, inumin na po natin siya para po mahagod po sa ating lalamunan.
Masarap siya, hindi siya mapait. Parang gulay lang din po siya na dahon. Ganun lang din po yung lasa niya. Kaya maswerte po tayo kung meron po tayong bunga ng alugbati sa ating bakuran. Pwede po natin yung gawing tea, pampadagdag po ng ating dugo. Sana po ang video na to ay nakatulong po sa inyo. Pabigay naman po ng thumbs up kung nagustuhan nyo po. Pa-share din po sa iba para makatulong din po tayo sa kanila. Ako po si Mama Ghem at lagi nagpapasalamat sa inyo. At kung kayo ay bago sa channel ko, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pahit po yung bell for notification para updated po kayo sa mga bagong videos ko pang i-upload. Maraming salamat sa suporta at panunood. God bless po sa ating lahat. Hanggang sa muli. Bye!